Pranking my son.
Oh, aalis na tayo. Mag-seatbelt ka na.
Bakit? Nandito naman na ako.
Mag-seatbelt ka. Hindi ka pwedeng hindi mag-seatbelt dyan. Huwag kang magulo. Huwag mo akong hahawakan. Ano ba? Nagda-drive ako, tumahimik ka dyan. Ano, Kyle? Tara na ba? Ha?
Ano?
Tara, tara na ba po?
Opo.
Ay! Bakit ka nananabunot? Sabing ano eh. Tumahimik ka dyan. Huwag ka manabunot. Mag-seatbelt ka. Maatras ako, alam mo.
Oh, huwag na nagtamon.
Kay, bumaba ka nga saglit. Ayusin mo nga yung ano ko. Side mirror. Ako na pala, ako na. Excuse me. Saglit lang, umusog ka doon.
Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba yan? Ma, sino ba yan?
Ayan oh, siya.
Bakit ka? Ah, huwag naman kasi sa upo. Nanood lang ako dito.
Oh, mag-seatbelt ka na. Basta tayo. Kay, lagay mo nga to oh. Hindi daw siya makaupo. Kay, dito ka nga sa gitna. Huwag kang magulo. Aray ko! Ano ba? Aray ko! Ano ba? Bakit ka nananabunot? Isa pa! Huwag ka na mamalo. Papaluin kita. Ano ba? Ano ba? Ang kulit mo! Nakakainis ka na! Mag-seatbelt ka dyan!
Sabing! Bumaba ka na! Bumaba ka! Bumaba ka! Isa! Pag tayo nasagasaan, ha?
Dito ka! Dito ka! Dito ka! Joke lang!
Dito ka!
Ma, wag ka kasi tumatawa.